So ito yung dala natin ngayon, no? A D B one sixty. Nandito kami ngayon sa ano, sa may Calamba, Laguna. So ayan yung Makiling. So may kukunin kami o may titingnan kaming Kymco uli na S four hundred i kulay silver. Nabenta ko yung S four hundred i na silver natin, ah, two ninety. Ngayon may titingnan tayo. Ah, almost three K odo lang din.
Grabe yung sedan, no? Inabot na, oh. Lalim.
Tayo dadaan mamaya.
<laughs> Mataas na tubig, oh. Oh, pinasok na yung bahay doon.
May ibang daan kaya dito?
Dito nga, ano?
So yun nga, no, na naramdaman ko na dumudulas yung, yung belt ng Kymco. So buti na o, abutan namin open to. Ito, Edwin. Yan. So pinabaklas ko na habang kami hindi pa nakakauwi. Buti bukas sila dito. Tinatanggihan kasi. So bukas kasi tinatamad na ako lumuwas. Kaya ito. Sana masolusyon nandito yung sliding, no. Sana walang kailangan palitang pyesa. So ito yung nakuha natin na Kymco. Kung mapapansin nyo, kung hindi kayo marunong tumingin, yan yung mga dumi niya, akala mo binaha, di ba? Hanggang dito yan, meron, pero nalinis na natin eh. Ayan, ito na yung mga tornilyo meron. Pero tinignan ko yung binilihan namin kasi sa may Calamba, Laguna. Off-road halos yung katapat ng bahay. Tapos na-stuck lang to doon sa, sa garahe. Paano mo masabing hindi talaga binaha yan? Eh puro spider web lang siya, ayan oh. Binuksan ko tong gilid. Yan, may mga ganyan. Talagang alikabok siya nung kalsada sa harap. Kung makikita mo dyan. Kaya babaklasin natin yan, lilinisin natin. So, yung baba, kinalawang na. Hindi kasi na-maintenance ng may-ari eh, matanda na. So, from twenty twenty-one, two thousand nine hundred lang yung Odo. Tapos hindi pa siya mahilig magmotor. Pero ayan guys, sobrang kinis. May konting scratches lang pero yun oh. Pero wala namang problema yan. Pag ganyan kalayo, wala, hindi mo na makita. So lilinisin natin, babaklasin natin. Importante dito, no, may plaka na siya. So let's go guys, labas na natin yung tools. So nabaklas ko na yung mga ibang parts sa likod, no. Talagang sobrang hindi na gamit ito ng may-ari, oh, napabayaan lang dun sa garahe nila. Talaga nakita mo yung alikabok niya, may mga spider web pa eh. Ayun, oh. Oh. Alikabok yan eh. Hindi siya galing sa baha. Kasi kung binaha yan, dito pa lang makikita mo may kalawang yung upuan, yan, ganyan. Ito talagang alikabok ng lugar. So lilinisin lang natin yan, ang gamit natin yung degreaser.
Ayan natin, sir. Pag ninety-four, activate ang fan, sir. Tapos eighty, bababa siya ng eighty-eight.
Hmm.
Ah, mamamatay yung fan. Ganun yung normal niya.
Oh, ay, yung pinaka-sensor niya, no?
Opo.
Oo.
Tayo lang natin.
Ayun, namatay na. Ayos. So yun, no guys, update lang natin dito sa Kymco. So pininturahan natin yung caliper niya kasi merong faded na yung mga paint niya. Pero ayan, naibalik natin sa dati. Tapos yung itong pinaka headers niya may kalawang. So naibalik na natin sa dating kulay. Ang gamit natin yung uh, very high V H T na paint. Saan ba yun? Nawala na. Pero ayan, no, update lang. Yung mga side stand na, na ano natin, center stand, napinturahan na rin. Yung caliper dito, ayan, napinturahan ko na black. So overall good naman. Bukas may pupuntang buyer. Sana maging okay. Sold. Kymco sold. Pangalawang Kymco ngayong thirty days.